The nominees are Brigada News TV Gensan, RGMA TV. Congratulations to Brigada News TV Gensan.
Sa gipahigayon nga 34th National Statistics Month Closing Ceremony sa Philippine Statistics Authority, usa ang Brigada News TV sa mga gipasidunggan isip Outstanding Media Advocates for PSA Activities, Products and Services tungod sa mga balita nga gihatod niini gikan sa ahensya, interview ug tama nga impormasyon nga gihatod niini sa publiko.
Og salamat sa kaning award, no. Expect us to be a medium of your statistical data na atong i-deliver sa katawhan para sa mas nindot nga policy making.
Kauban ang uban pang mga non-government agencies o mga government agencies sa mga giila sa buhatan. Usa na dinhi ang City Population Office nga giawardan sa buhatan isip Outstanding Partners in Statistical Planning, Policy and Coordination.
Appreciate much yung mga suporta ng ating mga stakeholders as well as ang mga respondents natin.
Makahappy ba, no, na sa wala namo damha, but for us it's a regular thing na we do partner with them. Most of the time nagapananghid mi pag naa mi himuon og mga simple surveys, no, nagapananghid mi sa ila, of course, kasi yan ang protocol.
Gawas sa paghatag og pag-ila sa mga partners, lakip usab sa maong aktibidad ang impromptu speech contest. First place sa maong contest ang estudyante sa General Santos City High School nga si JB Prado.
I am very much thankful and honored po to represent my beloved City High and to win the grandest prize po, which is the first place for the impromptu speaking.
Nasayran nga ang maong aktibidad ang pinakauna nga gihimo sa GenSan isip kabahin sa ikanapulo ka tuig nga anibersaryo sa PSA. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News Gensan, Brigada News.